Upang pigilan ang kanyang may sakit na ama na maglingkod sa hukbong imperial, isang matapang na dalaga ang nagpanggap bilang isang lalaki at nakipaglaban sa mga nanalakay sa hilagang bahagi ng kanilang bansa. Sa maliit na nayon ng imperial na China, may isang dalagang nagtataglay ng kakaibang lakas. Si kung ito ay tawagin. Isang katangian na makikita lamang sa isang mahusay at matatag na mandirigma. Si Hua Mulan, sa kanyang kabataan ay matapang at aktibong bata, na nagdudulot ng pagkadismaya sa kanyang mga magulang, na umaasang isang araw ay ikakasal siya sa isang mabuti at responsableng binata. Bilang isang masunuring anak, tinanggap niya ang kagustuhan ng kanyang mga magulang, na sa pag-aasawa at pagkakaroon ng anak, makapagbibigay ng karangalan sa kanyang pamilya. Napilitang sumama si Mulan sa isang matchmaker upang ipakita ang kanyang kakayahan bilang isang asawa sa hinaharap. Nagawa naman niya ng maayos ang lahat ng ipinapagawa ng matchmaker. Ngunit nagdulot ng kaguluhan ang isang gagamba na nagresulta sa pagkasira ng takure at tinawag siyang kahiyahiya ng matchmaker sa harap ng kanyang pamilya. Sa hilagang bahagi ng China, sinakop ng mga mandirigmang Rouran ang isang imperial na pook sa pamumuno ni Bori Khan. Tinulungan sila ng mangkukulam na si Chen Yang, na gumamit ng kanyang mahika upang magpanggap bilang isang natirang sundalo na siyang nagpahayag ng nangyaring pagsakop. Dahil dito, gumawa ng isang dekreto ang emperador. Iniutos niya sa kanyang mga sundalo na ipaalam sa bawat pamilya na maghandog ng isang lalaki upang makipaglaban sa mga puwersa ni Khan. Dumating ang mga sundalong imperial sa nayon ni Mulan upang magrekisa ng mga kawal at napilitan ang kanyang matanda at mahina na ama na si Hua Zhou na magpanata ng kanyang serbisyo dahil wala siyang mga anak na lalaki. Napagtanto ni Mulan na di na kaya ng katawan ng kanyang ama ang makipaglaban. Tumakas siya at kinuha ng walang paalam ang armas ng ama, kabayo, at espada at nagtungo sa kampo ng pagsasanay na pinamumunuan ni Commander Tung, isang dating kasamahan ng kanyang ama. Sinabi niya na siya ang anak na lalaki ni Hua Zhou. Sa una ay nagduda ang commander dahil kilala niya si Hua Zhou, sa pagkakaalam niya ay wala itong anak na lalaki. Kinabahan si Mulan na baka mahalata ang kanyang pagpapanggap. Subalit sinabi nito na baka nakalimutan lang niya. Sa huli ay nakumbinsi rin niya ang commander at nakasali rin siya sa pagsasanay. Kasama ang iba pang mga baguhan na recruit, si Mulan ay naging isang bihasang sundalo na hindi nagpapakilala ng kanyang tunay na pagkakakilanlan.
Patuloy sa pananakop ang hukbo ni Khan, pinapaslang nilang lahat ang naaabutan nila sa nayon na sinasakop nila. Nalaman ito ni Commander Tung, kung kaya't kahit hindi pa tapos ang pagsasanay nila, ay pinadala ang kanyang batalyon upang makipaglaban at pigilan ang pananakop ni Khan. Sa gitna ng kanilang sagupaan, maraming namatay sa hukbo ng mga kalabang mananakop kung kaya tumakas ang ilang grupo ng mga ito. Sinundan ni Mulan ng mag-isa ang mga ito. Ngunit nakaharap niya si Xianyang, kinutya nito ang pagkatao niya at ang pagkukunwari niya bilang lalaki. Sinusubukan niyang patayin si Mulan, buti na lang ang patalim ay hindi tumagos sa makapal na leather na ginagamit ni Mulan upang itago ang kanyang pagiging babae. Inalis ni Mulan ang kanyang kasuotang panglalaki, at nagpasya siyang ipakita ang kanyang tunay na pagkatao. Binalikan niya ang kanyang mga kasamahan. Tinulungan niya ang mga ito sa pakikipaglaban. Gumamit ang hukbo ni Khan ng katapult at dahil dito ay marami sa kasamahan ni Mulan ang nasaktan. May naisip si Mulan na paraan upang mapigil ang katapult na nagpapahirap sa kanilang hukbo. Nilikom niya ang mga helmet, inikutan niya ang mga kalaban. Inilagay niya sa ibabaw ng malalaking bato ang mga helmet. At inumpisahang panain ang mga ito mula sa likuran. At dahil dito nalihis ang atensyon ng mga ito sa gawin niya. Inakala ng mga kalaban na marami sila at itinutok sa lokasyon niya ang catapult, ang nagliliyab na trebuchet. At dahil dito ay nagdulot ito ng avalanche. Sakay ang kanyang kabayo, nagmamadaling iniligtas niya ang kanyang kaibigang sundalo na si Chen Honghui. Hindi na kayang itago ang tunay niyang pagkatao, matapang niyang inihayag ang katotohanan sa kanilang commander at sa kanyang mga kasama. Hindi ito tinanggap ng kanyang commander at sinabi ito ay isang panlilinlang at sinira nito ang dignidad ng kanyang pamilya. Bilang parusa, siya ay pinaalis sa hukbo. Napagpasyahan ni Mulan na umuwi na sa kanyang tahanan. Sa kanyang paglalakbay ay muli silang nagkaharap ni Xianyang. Sinabi ni Xianyang na siya rin ay may hinanakit sa kanyang mga kabaro. Siya rin ay itinaboy ng kanyang mga tao dahil sa kagustuhan niyang maging isang babaeng mandirigma at ngayon ay lumalaban para kay Bori Khan. Kinumbinsi niya si Mulan na silang dalawa na lang ang maging magkakampi, tinanggihan ito ni Mulan. Bukod dito, ibinunyag niya na ang mga atake sa mga outpost ay isang diversyon lamang, sapagkat ang tunay na plano ni Khan ay hulihin at patayin ang emperador dahil sa pagpatay sa kanyang ama. Di nagdalawang isip si Mulan, bumalik siya sa kanyang batalyon upang ipaalam sa kanila ang tunay na plano ni Bori Khan at banta sa buhay ng emperador.
Dahil sa ipinakitang galing at katapangan ni Hua Mulan, si Commander Tung ay nagpasya na paniwalaan siya at inatasan siyang pamunuan ang isang unit patungo sa palasyo ng emperador. Ginamit ni Xianyang ang kanyang mahika upang maging kamukha ng Imperial Chancellor at nagpapanggap na kumbinsihin ang emperador na tanggapin ang hamon ni Bori Khan na makipaglaban ng solo. Habang ang mga kalaban ay inililihis ang puwersa ng mga city guard mula sa kanilang mga pwesto. Napatay ng mga Ruran ang mga gwardya, nalinlang ang emperador at nabihag siya ni Bori Khan. At naghahanda ang mga ito upang sunugin at patayin ang emperador. Habang ang tropa ni Mulan ay nakikipaglaban sa mga Ruran, si Mulan ay inatasang magtungo sa kinaroroonan ng emperador upang iligtas ito. Ngunit wala na ang emperador sa palasyo, at nadakip na pala ito ni Bori Khan. Si Xianyang ang nadatna ni Mulan sa palasyo. Nagmakaawa si Mulan kay Xianyang na tulungan siya nito at ituro kung saan dinala ang emperador. Hindi umimik si Xianyang, sa halip ay nagpalit ito ng anyo at naging isang ibon at lumipad ito palabas ng palasyo. Ito pala ang kanyang paraan upang sabihin kay Mulan kung nasaan ang emperador. Naintindihan ito ni Mulan at sinundan niya si Xianyang. Nang makita siya ni Khan, sinubukan nitong patayin si Mulan sa pamamagitan ng pana. Ngunit si Xianyang, na may simpatya na kay Mulan at hindi na nasisiyahan kay Khan, ay ipinangsangga ang sarili sa pana na dapat sana ay para kay Mulan na naging dahilan sa pagkamatay nito. Ipinagpatuloy ni Mulan ang kanyang misyon na iligtas ang emperador. Ngunit kailangan niya munang labanan si Khan. Nakipaglaban si Mulan kay Bori Khan gamit ang espada ng kanyang ama. Sa kalagitnaan ng kanilang makapigil hininga na laban ay nabitawan ni Mulan ang kanyang espada, nahulog ito at nalusaw sa mainit na molten metal. Mas sumiklab ang galit niya dito, ipinagpatuloy ni Mulan ang pakikipaglaban kay Bori Khan at gamit ang kanyang taglay na lakas at chi. Natalo niya si Khan at nalaglag ito. Kinalas ni Mulan ang taling gumagapos sa emperador. Habang ginagawa niya ito ay tinangka ni Bori Khan na panain ang emperador, subalit dahil nakalas na ni Mulan ang tali na nakagapos sa emperador, nasalo ng emperador ang pana. Dahil sa nasaksihan ng emperador ang kakayahan at galing ni Mulan makipaglaban, may tiwala na siya sa kakayahan ni Mulan at hinagis nito ang pana sa ere upang ito ay gamitin ni Mulan at wakasan ang buhay ng lider ng kalaban na si Bori Khan.
Nakabalik na ang emperador sa kanyang palasyo. Nagdiwang sila sa pagkakapanalo sa laban. Nagpasalamat ang emperador kay Mulan at sinabing malaki ang utang na loob niya at ng buong bansa nila kay Mulan. Gusto niyang mapabilang ito sa mataas na opisyal ng Emperor Guards. Ngunit tinanggihan ito ni Mulan sa kadahilanang gusto niyang umuwi sa kanyang pamilya, itama ang kanyang pagkakamali, humingi ng kapatawaran at makasama sila. Pumayag naman ang emperador at pinahintulutan siyang umuwi sa kanyang pamilya. Nakabalik na si Mulan sa kanilang nayon. Masaya at puno ng pananabik siyang tinanggap ng mga ito, lalong-lalo na ang kanyang pamilya. Humingi ng tawad si Mulan sa kanyang ama. Sinabi ni Mulan na nawala niya ang espada na alam niyang napakahalaga ito sa kanyang ama. Ngunit sinabi ng kanyang ama na siya ay mas mahalaga kaysa sa espada. Madamdamin siyang niyakap ng kanyang ama at sobrang proud ito sa kanya. Di pa man sila nakapapasok sa kanilang tahanan, dumating ang mga Royal Emperor Guard sa pamumuno ni Commander Tung. Nasorpresa ang lahat at napayuko. Inakala ng ama ni Mulan na sila ay naroon upang parusahan ang kanyang anak. Kung narito kayo upang parusahan ang aking anak, daraan muna kayo sa bangkay ko. Hindi na kailangan yan, kaibigan, narito kami upang ihandog kay Mulan ang isang pasalubong sa kanya mula sa emperador. Nang buksan ito ni Mulan ay nakita niya na ito ay isang bagong espada. Dahil sa nasaksihan mismo ng emperador kung papaano niya nawala ang kanyang espada. Nakaukit dito ang pillars of virtue: loyal, brave, truth, at devotion to family. Namangha at natuwa si Mulan nang makita at mahawakan ito. Ipinaalam din ng mga ito na si Mulan ang nagligtas sa emperador at sa kanilang dinastiya. Namangha ang lahat sa kanilang narinig na si Mulan ang nagligtas sa buhay ng emperador. Ipinaalam nila kay Mulan na nais pa rin ng emperador na siya ay maging isang mataas na opisyal sa Royal Emperor Guard. Sinabi nila na maghihintay ang emperador sa kanyang magiging desisyon at umaasa ito na tatanggapin niya ang alok. At dyan po natapos ang kwentong ito. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel para updated kayo sa mga susunod kong video.